Kain tayo, kain. Kain natin, oh. Pangit ang ulam natin ngayon. Ayan, oh. Ito ang pangit ng lasa kasi nito. <clears throat> Pangit ng lasa nito. Tapos, parang longganisa. Tawag nito. May broccoli naman. Kakain, kain. Ang tabang na ano? Mamasa-basa na iwan. Okay. Baboy siya na karne. Prinito na umpisa yata itong basa-basa. Oh. Kakain, kain. Break time muna. Mm-hmm. Vlog. Linis na yan. Merong tatlong pirasong tokwa. May kunti lang may broccoli kasi. Medyo mahal kasi ang broccoli. Ang habol ko kasi dito, magluluto sana ako. Kasi pre lang naman. Oo. Ito kasi medyo mura lang siya, singkwenta lang naman. May gulay na, tatlong klase madalas. Isang kainan na ba? Saka medyo mainit pa. Saka yung gulay, masarap. Ang pinakagusto ko talaga ito, yung gulay, masarap pagka sakto lang yung luto ba? Or pagka-steam. May steam lang yata itong gulay. Halimbawa nito, hindi ba siya na ano? Oh, broccoli pa rin, di ba? Maganda pagkaluto kasi ng gulay. Hindi ko magluto ako, kailangan ilagay sa sa ref kasi maraming pusa dito. Huwag na amoy, tapos siyempre malamig na, pangit na kainin, di ba?
Mag-iinit ka pa. Hassle na ba? Tapos yung paggulay naman, pag hinalo mo, parang yung pagkaluto, iba. I like dito. Isang kainan lang naman eh. At least makakain tayo ng masarap. Sa gabi, kung magluto tayo, saka walang pasok. Sa umaga, ito isang kainan lang to. Tanghali. Kasi mga Pinoy lang naman nag, nag ano, saka Indo, gaganito. Yung mga Vietnam lahat. Kaya isang ganito. Nagluluto talaga sila. Mas gusto nila nagluluto. Kain, kain. Hmm. Yan. Itong isang gulay. Yung nga to? Sayote ba? Parang sayote. Yan. Right, right. Kain, kain. So.